Maraming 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 salamat po sis sa pagtangkilik ng aking panghalina oil. Another buyer na naman po ang masasatisfied sa ating panghalina oil. Ito ay subok na ng karamihan. Yan. Garantisado at talagang may magandang resulta ang bawat gumamit na to. Ito po ang aking panghalina oil na sinangkapan ko ng iba't ibang uri ng panghalina, mga herbs, bulaklak ng kawayan, bulaklak ng tanglad, bulaklak ng sibuyas, milagrosang dahon, mga bulaklak di Biyernes Santo. Yan po. At syempre, ang humahalimuyak na lana o langis di Biyernes Santo ang nakasangkap dito. At mayroon din pong iba't ibang uri ng mutya na nasa loob na to na nagbibigay ng lakas ng karisma, pampaamo, pampasuko, pangpasunod at pangpaswerte. Pampaswerte sa anumang uri ng hanap buhay o negosyo. Yan po. Papadala na po ito sa California. Thank you, thank you. At saka sa isang kumuha pa, thank you, thank you din po. God bless you all!